Yo, what's up mga pare ko? Yan, dahil umulan kahapon, napakalakas, tsaka mahangin din. Yan, pinagsama-sama ko sila. Yan. Pinagdikit-dikit ko mga pare ko. Ayan. Kasi sobrang mahangin, kaya nilagyan ko ng yero doon sa gilid para naman mabawasan yung hangin na papasok dito. Kasi yung UV plastic natin sa taas lang para hindi sila matamaan rekta ng ulan kasi nasisira yung mga sili natin, lalo na sa dahon, tsaka pag merong mga bulaklak. Yan mga buds, pag mga ganyang may bulaklak, natatanggal yan pag natatamaan ng ulan. Yan sila. Yung iba naanggihan, kaya hindi ko nadidiligan. Yung iba naman, syempre nasa gitna. Yan. Didiligan ko to. Yan, tong mga to. Yan. Okay naman kasi walang nasira na tanim. Ayan. Mga nasa gilid. Ito, Carolina Reaper yata to eh. Hindi ko na sure kasi napaghalo-halo ko nung bagyo. Tsaka natanggal yung labels. Ayan. Ayan. Dreamcatcher. Ito. Kung hindi mga 7 pot primo to. Ano to eh. Primo tali. Ayan. Fruiting na to. Ayan, may fruiting pa dito. <laughs> Hindi ko lang sure kung anong variety. Ayan, so yung iba, didiligan ko pa rin. Ito yung pandilig natin. Ayan, ano yan, may binabad ako sa loob na vermicast. Tsaka nilagyan ko ng fish amino acid. Ayan yung pandilig natin. Ayan, so yan, yun yung update natin sa napalipas nating malakas na hangin at ulan. Yan, hanggang sa mga susunod na mga videos mga pare ko. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa PareDanTV. Yo, let's go. Let's grow strong. Yeah. Wrap up mga pare ko. Hee.